Ayan, so dito, namasyal po kami dito kila Sir Ariel sa lupain po nila. Tsaka marami po silang mga tupa dito.
Audio Jungle.
Actually, pumunta na po kami dito last year. August po yun. <laughs> Ang dami po nilang tupa. Pero ngayon, konti na lang kasi marami na rin po silang nabenta. Kaya pumunta po kami ngayon dito para magtingin din po ng mga kahayupan <laughs> na pwedeng ilagay po dun sa bagong farm. Kasi marami pong damo doon. Yun naman dito, di ba? Wala nang damo, ubos na. Kasi yung sa farm po namin, ang problema ko doon, ang dami-daming damo. Hindi na naubos. Kaya <laughs> gusto kong bumili ng tupa ni Kuya Buboy para sila na mag-grass cutter dun sa mga damo, di ba? Yan. So makakatipid ka pa sa labor kasi dati kasi nagpa-labor kami doon. Magkano rin po yung gastos namin araw-araw? three hundred to four hundred per day nila, di ba? So sa tupa na lang kami. <laughs> Yun na lang yung bibilhin namin para sila na yung bahala mag-ubos ng damo doon. Ayan, so konti na lang. Madami nang nabenta si Kuya Buboy, di ba?
Marami na po, madam.
Oo, oh, madami na. Pati mga kabayo. Nakabenta na rin po siya ng kabayo dito. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga kabayo po nila. Ayan, oh. Oh, ang dami na rin mga ano, anak, oh. Nanganak na yung mga tupa nila.
Mami.
Bilis nila dumami. Mga ilan na nabenta mo, kuya?
Meron na siguro mga sixty heads.
Mga sixty heads na, oh. Ang dami.
Iba pa yung kwan, kinakatay.
Oh, <laughs> nagkakatay rin sila dito pag nagustuhan nilang ano, kumain. Kakatay lang sila. Ito naman yung kinakain nila, feeds. Yan. Tapos pinapakawalan nyo rin yun, di ba kuya?
Ah, madam.
Pinapakawalan nila dun sa ano, kumakain din sila ng damo.
Kumakain din ng damo. Mamaya pakakawalan din yan, madam.
Mm-mm.
Ah, isang oras pwede na yan.
Mga isang oras, hindi naman sila lalayo.
Hmm.
Dito-dito lang sila. Yan. Kung gusto nyo pong bumili ng tupa, mag-comment na lang po kayo para ibigay ko po yung number ni Kuya Buboy. Ayan. Tara, doon tayo sa ano, sa banda ron sa may, ano, ang dami. Mainit na po kasi ngayon eh. <laughs>
Ano, paalam nyo yata, kabayo nga may may isa. Tagabo.
Ito naman yung kabayo po nila, galing Baguio po yan. Tara. Ayan. So bumili po sila dito para pang breed po yan sa mga kabayo nila dito.
Kasi halos ah, mga anak na yan eh. Mga anak, magkakapatid na yan para hindi ma-inbreeding.
Mm-mm. Oh, para hindi magkaroon ng inbreeding kasi yung mga nandito po na kabayo, magkakapatid na po yan. Ayan, so ang ganda ng lahi ng ano no, kabayo, ang laki.
Di ba? Kung gusto nyo rin bumili ng kabayo, <laughs> pwedeng pwede. <laughs> Nasa kabila. O, yan, pakita natin yung nasa kabila.
Kasi ano na yan, yung size.
Ito, pang breed nila to. Ay, tara, doon tayo. Ang linis dito sa farm nila, no? Walang kadamo-damo. Naubos na. Pero pag hapon, pinapastol po nila yan doon. Check po natin. Maraming damo doon sa ano eh, sa baba. Ayun, oh, ang dami oh. Yan. So, dyan po nila pinapastol yung mga tupa. Ang dami pang damo, di ba? <laughs> Pero dito kalbo na. Ah, tara, dito tayo. Sa kabayo.
Alam to tanong ko, madam. Parwarot to dito.
Mm-mm. Grabe, hindi natutubo yung damo dito.
Wala na, madam.
Wala na.
Pagka tumubo ng konti, ginangat na nila.
Ay, ganun.
Oo.
Konting ano lang kinakain. <laughs> Ginangat-ngat. Pati rin sa kabayo, wala na. O, ito. Ay, buntis na lahat to, kuya?
Oh, madam, dalawang lalaki yan nandyan, tapos uh,
Tatlong babae? Oh, tatlong babae.
tatlong babae.
Buntis lahat.
Oo.
Nabenta na yung mga maliliit na ano.
Nabenta na.
<laughs>
Oo, ah. Apat pala yung nab nabili ni Juan, Colonel Santos.
Hmm.
Marunong lahat to sa horseback.
Sir.
Nasasakyan lahat.
Unsa.
Oh, yan. Ilan kaya ang ano niyan? Isa lang. Mga isa lang ang anak niyan, ano? Isa lang.
Isa lang, isa lang, madam.
Isa lang yan.
Pag may nanganak ng dalawa siguro, eh, swerte namin.
Swerte na.
Oo. Bihira na lang.
Mm.
Pero to malaki ang tiyan nito eh.
Mm-mm.
Sana magkambal.
Kambal sana.
<laughs> Tapos babae tsaka lalaki.
<laughs> Pwede.
Hindi puro lalaki.
Tsaka nalas na pumunta po kami dito, yung bakod po nila, kahoy.
Kalayan.
Kahoy. Pero ngayon, tignan mo naman, ayan, may poste na.
Kalayan
Tas bakal, di ba? Ang ganda.
Ang ganda pa ng ano nila dito, pwesto. Malilim. Hindi ka pwedeng magtanim dito, kuya?
Ay, hindi pwede, madam.
<laughs> Hindi pwede magtanim ng puno, kakainin.
Ka- kahit na halimbawa magtatanim ka, hindi kon eh. Hindi obra dahil pag inapakan na lang sa dami nila.
Ay, ganon. Hindi mo rin pwedeng lagyan ng harang, ganon, o ano.
Oo. Pe- Pwede rin po, pero pagka halimbawa nagutom sila, talagang yang yero nga, tinatanggal nila eh.
Akyatin nila yan. Ah,
Sinasampahan niya.
okay.
Kaya naglagay na kami ng mga yero kasi yung mga aso din kung minsan pumapasok dito, binabanatan nila yung mga maliliit na tupa.
Mm-mm. Mm, oh.
Opo.
Kinakain nila. <laughs> May nakapasok na ano dito, aso. Tas dito, dito naman po yung layer chicken nila. Ayan, nasa baba. Nasa five thousand birds po lahat yan. Hmm. Pag ano siguro sa December, kuya, pasyal kami ulit dito ng mga bata, no?
Sige po.
Pasyal. Pwedeng ano dito, pwedeng mamasyal. Lalo na pagdating sa hapon. Kasi pag mga ganitong oras, medyo mainit-init pa.
Mainit na.
Mga alas singko siguro, ganun.
Dito po pagka December, malamig dito.
Pwede. Malamig.
Opo.
Hmm. Mahangin pa. Yung kita, papakain tayo sa ano, tupa.
Palalabasin ko lang, madam, para...
Ay, sige, sige. Papastol? Magpapastol ka ngayon, kuya?
Oo, doon lang naman sila, madam, sa may baba ng ano ba ng fish pond.
Ah, sige. <laughs> Me, tara!
Ma! Ma!
Ay, marunong sila sumunod.
Ma!
Me! <laughs> Me!
Ma!
Ganun lang yung sasabihin. Me, dito, dito kayo.
Ma!
Alam nila.
Doon, madam.
O, dito, dito.
Ma!
Me!
Di na nga magna, madam, no tayo ko eh.
Eh, ito pala.
Ah.
Mm.
Ma!
Me.
Ma!
Mm. Ayun. <laughs>
Ha! Ha!
Sige, sige.
Ha! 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 Ha!
Mhm. May naiwang isang tupa doon, yun yung matanda nila Kuya Buboy. <laughs> May arthritis daw siya. <laughs> Di ba? Kakain na lang daw ng feeds yun. Ito mga to kasi mga bata pa. Ayan, so malalakas pa silang tumakbo. Pero hindi na sila ano doon kuya, no? Hanggang dito lang sila.
Hanggang dyan lang, madam, yung, yung masukal na yan.
Ah, hanggang dyan lang.
May bakod po yan.
Alam nila yung boundary kung hanggang saan lang.
Alam nila, madam.
Ang alam nila.
Ah.
Eh, yung ganito hindi nila kinakain?
Magaspang yan, madam.
Ah, ayaw nila. Ah,
Yung oras ng pagbalik nila alam din.
Alam din, sir.
alam din.
Pagka halimbawa nauuhaw na sila, yung iba, dyan na sa may pispan umiinom, pero yung iba naman bumabalik.
Bumabalik na.
Bumabalik sila.
Alam nila yung oras.
Opo.
Oo.
Eh dyan, hindi gaanong masarap yung tubig. Eh doon eh, Mountain Dew.
<laughs> Fresh. <laughs> Mountain Dew doon.
Oo.
Ayan. Ang ganda na ng ano nila, kuya, no? Di ba dati ang daming damo po dito? Tapos ngayon, tignan mo, ang linis. Sila na naglinis niyan, kuya.
Oo, madam.
Nag-grass cutter.
Pina, na ano na ba noon? Yung pina-bulldozer namin yun.
Parang, ah, pinabulldozer nyo na. Okay.
Oo, madam.
Hmm. Ayan. Ito mga,
Tapos nilaliman namin yun. Doon kami gumawa ng ano, pispan.
mga may fish pa naman po sila doon. Puro tilapia naman po yun. Nasa ten thousand po yun. Ang dami. Akala ko may <laughs> arthritis. Ayaw niyang iwanan yung anak niya.
Na!
Oh. Me! Hmm, yan yung naiwan.
Ah, inalalayan niya yung anak niya.
Mm-mm.
Bagong panganak po yan eh.
Oh. Bagong panganak. O, tara, punta natin. Lapitan natin doon. Dali. Ah, madistract.
Michael, bugawin mo nga yung tupa.
Papuntahin mo dito. Ayun, maliit pa yung anak niya.
Oh. Kahapon lang yata nanganak yan, madam.
Ay, nagkahapon lang. Naglalakad na rin yung anak niya, oh.
Oo. Kaya, ayun oh.
Oh, hindi niya maiwanan.
Pagka ganyan na matanda na yung tupa, medyo may edad na po, hindi niya iiwanan yung anak.
<laughs>
Pero pagka bata-bata pa, talagang bahala ka sa buhay mo.
Pas pasyando mo ta.
Opo.
<laughs> Parang tao din ano, maalaga pag matanda na.
Ah.
Ayan. Oh, sige na, sunod ka na doon, oh.
Mm.
Mhm. Nahuli. <laughs> Oh, ayan, susunod na sila.
Black sheep.
Mm.
Hindi niya kamukha yung anak niya.
Hindi niya kamukha. Kamukha ng tatay. Hindi ba sila nahulog doon, kuya?
Hindi, madam, magaling yung mga yan.
Magaling? Ah.
Magaling yung mga yan. Hindi sila, alam nila pag mahulog sila eh.
Mm.
Ganyan lang, tapos maya-maya pagka ano, pauwiin mo.
Babalik na.
Bagong panganak kasi, kaya hindi pa gaanong ano yung anak niya.
Oh, maliit pa yung anak niya. Ano, kahapon lang daw po yan ng anak. Pero ang lakas nung ano, baby, ah. Oh, naglalakad na kaagad. Mm.
Siyempre, apat ang paa eh. Ang tao kasi dadalawa lang.
<laughs> Walang balanse.
Ayan na.
Niloloko niyo kasi mar- arthritis eh.
<laughs>
<laughs> Naglakad tuloy. Ang presko naman dito.